Hi guys!
Hi guys! So,
Mama guys. Prutas ko lang kadumi na guys. Yan oh. Hi guys!
yan guys, bubuksan na natin itong buko. Wait nyo lang. Yan guys, bubuksan na natin siya. Ay!
Chill.
Kailangan natin isama itong sabaw.
Jeremy, dumating sa aking medyas. 13 pesos.
Ayan siya guys, oh. Ayan guys, is kukunin natin yung pitchel kasi doon natin ilalagay sa pitchel. Tapos lalagyan natin siya ng yelo. Mamaya tayo bumili. Ah, bibili na pala muna tayo ng yelo. Okay. Guys, is bibili na po tayo ng yelo. Dito lang po tayo sa may kapitbahay natin bibili kasi dito guys is malapit yung bilihan natin. Pero mas malapit sa may kabila. Kasi guys dito is 5 lang. Yan.
Ano?
Yelo nga po.
Wala na ako yelo.
Ay, wala na daw yelo guys. Lumipat tayo sa may kabila. Ayusin mo na yung video. Ano, may pantay mo naman. Yan, bibili tayo ng yelo para maging malamig yung ating buko juice. Mas masarap yun guys kapag malamig yung gagawin natin.
Ikaw magsuot ng ganyan ha? Kahit makita yung polka dots?
Ayan.
Hindi oh.
Okay. Ay, talaga pala guys, sila bili natin yelo. Then, babalatan lang natin siya. Tatanggal natin yung plastic tapos, tsaka natin ilalagay doon sa may pitchel. Then, ayan. Ito guys, yung gagawin natin. Dito natin ilalagay siya sa pitchel guys. Tapos, ito yelo. Tapos, <clears throat> ayan guys, ilalagay muna natin itong yelo sa pitchel guys. Dito natin siya ilalagay. Syempre, babalatan muna natin. Babalatan! Tatanggalin natin yung plastic niya, yung pinag-ano niya. Wait lang, ang hirap.
Hi guys, nandito pala ako.
Paano ba to? Yun, okay. Tapos, tsaka natin siya lalagay dito sa... Tatanggal natin yung plastic. Ay!
Nabasa. Kailangan natin to guys.
Yun guys. Tapos mo daw. Tapos, tsaka niya ilalagay yung sabaw. Lagay mo na. Pakita mo na yung buko. Yan, tapos. Yan, kulang pa.
Kabi akin muna.
Mamaya natin siya guys, bibiyakin. Natin ito.
Yan.
Ito guys, pagkabukas, is lagay ulit tayo dyan.
Ang lamig gago.
Yan. Lalagay muna natin dito. Tapos, isa kukuha pa nga pala tayo guys, isa pang lagayan kasi nga, ano pa, sikip doon sa lagayan natin. Tapos guys, dito natin ilalagay sa lagay na to yung mga kinayod na natin na buko.
Saan ko dito?
Guys, sali mo na yung sabaw. Uy, yung isa, yan, tama nakakaano.
Sobra-sobra guys.
Yan. Tapos, magkakayod na tayo. Babaka na natin siya. Oh!
Dandahan na yung kamay mo. Oh, ano yan? Hindi nyo kaya.
O, diba guys?
Ooh!
One hit.
Ah, diba? Okay na. And ito nga pala guys, si Isha is nagsisimula na nga po pala na magkayod. Ano masasabi mo sa pagkakayod mo?
Napaka, ano niya sa kamay. Yung parang napakasarap niyang kadkatin kasi nga malambot pa siya.
Kapit. Ayan na. Yan siya guys. Kinakailangan nga pala na may mic kapag nagagayan. Okay, wait. Okay. Okay, magsalita ka lang.
Wait lang! <laughs>
Nahihiya pa siya guys.
Salita. Ayoko guys.
Nahihiya daw siya guys magsalita kasi hindi pa natin siya kagaya na magsasalita na parang madaldal talaga. Eh siya is hindi naman. Hindi niya lang pinapakita pero madaldal talaga yan. <laughs> Tara, huwag daw tayo maingay guys. Parang kasing ano magkayod.
Makati na siya guys.
Tapos,
Guys, dito tayo kakain ng ano.
ganun siya pa siya. Stop. 1, 2, 3, go.
Kanina pa naka-play.
Sorry. Stop. Go. Okay, stop na. Ayan guys, is bubuksan naman natin itong gatas natin. Ayan guys, bubuksan na natin siya. Buksan muna natin dito. Stop na. Ayan guys, pagkabukas natin itong gatas is, tsaka natin siya dito ilalagay sa may pitchel guys. Sa may buko na, ay buko na. Sabaw ng buko guys, yan, lalagay natin siya dito.
And guys, ako ko na.
And then po yan guys, is pagkalagay natin na yan, tsaka naman natin ilalagay itong, wait lang po, tsaka natin ilalagay itong, ano niya. Kasi ang dami masyado guys, mamaya na pala natin lagay. Diba? Kunin nga muna. And ayan nga pala is, kakainin na natin siya, titikman natin. Kung masarap, titikman natin kung masarap. Tikman mo daw.
Ang tamis na niya.
Okay, tikman ko.
Ano?
Okay naman siya, mabubuhay pa naman tayo. Titikman natin yung sabaw. Ay, <laughs> yung sabaw yung laman. Tagay siya. Ano mo? Sarap pa. Sabat ah.
Huwag tayo mag-ano.
Mamaya.
Isa pa guys. Tikman pa natin. Napakasarap. Wait lang. Bye.